P T V, Telebisyon ng Bayan.
Magandang umaga, nagbabalik ang P T V News Break. Nagbigay ng paglilinaw si Cavite Governor Boying Remulla matapos niyang ihayag na meron ng nasawi sa sunog na nagaganap sa House Technology Industries sa Economic Processing Zone sa Cavite. Mula sa Cavite, may report ang aming kasamang si Ria Fernandez. Ria?
Yes, Audrey, wala pang opisyal na naitatalang namatay mula rito sa malaking sunog sa House Technology Industries o H T I sa loob ng Export Processing Zone sa General Trias, Cavite. Kanina, nilinaw ni Cavite Governor Boying Remulla ang ulat na may nasawi na sa insidente. Yung naibalita nilang namatay raw sa ospital kagabi ay hindi pala isa sa mga biktima ng sunog. Humihingi ng paumanhin ng gobernador dahil sa maling impormasyon. Sa pinakahuling datos, nasa anim ang kritikal ang kondisyon, one hundred twenty-six naman ang sugatan, habang tatlo pa sa dalawang daang manggagawa na nag-time in na mangyari ang sunog ang unaccounted for o missing. Sa mga sandaling ito, Audrey, ay nakikita natin na manipis na lang ang maitim na usok mula sa natupok na factory. Sinabi ni Remulla na hindi na kinakailangan pang magdeklara siya ng state of calamity dahil under control na naman ang apoy. Nakaantabay na ang B F P at ang iba pang kinauukulang ahensya para sa clearing operations. Dahil nag-collapse na rin ang factory, ito'y oras na maideklara ang fire out na inaasahan ding mangyayari ngayong araw. Tinatayang nasa labing tatlong libong manggagawa ang sinasabing mawawala ng trabaho dahil sa sunog, habang aabot sa labing limang milyong piso ang halaga ng pinsala. Pero tiniyak na ng H T I ang lahat ng ayuda sa mga empleyado nito. May ilalaan ding tulong ang provincial at national government para sa mga biktima. Mula rito sa General Trias, Cavite, ako si Ria Fernandez para sa P T V News.
Maraming salamat, Ria Fernandez. Sa iba pang balita, naglabas na ng Hold Departure Order ang Sandiganbayan laban kina dating P N P Director General Alan Purisima at dating S A F Director Getulio Napeñas kaugnay ng Mamasapano tragedy na ikinasawi ng apatnapu't apat na Special Action Force Troopers. Ayon sa Sandiganbayan, hindi maaaring makalabas ng bansa ang dalawa hanggat nagpapatuloy ang paglilitis ng kaso ng Anti-Graft Court. Una rito, kasong usurpation of authority at graft ang isinampa ng Office of the Special Prosecutors ng Ombudsman sa Sandiganbayan laban kina Purisima at Napeñas. Matatandaan kahit suspendido si Purisima dahil sa hiwalay na kaso ay nakialam ito sa Oplan Exodus ng P N P laban sa Malaysian terrorist na si Zulkifli bin Hir alias Marwan noong Enero twenty-five taong two thousand fifteen.
Ayon sa Sandiganbayan, malinaw na paglabag ito sa chain of command dahil ang nakaupo noon bilang acting chief ng P N P ay si Director Leonardo Espina, habang si Napeñas naman ay itinuturong nagkaroon ng pagkukulang dahil hindi ito nakipag-coordinate sa militar nang gawin ang operasyon. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa P T V News Break. Ako po si Audrey Gorriceta.